Guys, good morning. Good morning, guys. Mag-unbox tayo guys nito, yung padala, fragile. May pinadala dito kanina. Iwan ko lang kung ano ito. But tingnan natin guys. Ito yung pinadala nila, okay. So tingnan natin guys kung anong laman, okay. Anong laman ng box na ito. Huwag lang granada guys, baka sasabog ito. Okay. So i-open natin guys, i-open natin ito. At tingnan po kung anong laman. May ano dito. I-unbox natin para makita natin ito. Okay. Ito yung laman niya. Fragile daw guys, fragile. Okay. Okay guys. At tingnan natin kung anong laman. Guys. So, buksan natin. Videohan ko ito guys para makita paano natin binuksan ito. At worth 2,001, 2,114 ata. Ang hirap buksan. Buksan muna natin ito guys. Hindi ma-open. Wala akong gunting guys. Wala akong gunting. Dito natin na dan. Para makita po yung box niya. Sana makuha dyan sa video. Ayan, sana makuha sa video ba. Yung naka-tape pa dito. Ito na. Grabe pagbalot niya. Cute Ear gaming headset. Yung gaming headset. Yung gaming headset ah. Cute Ear gaming headset. Ito guys. Cute Ear gaming headset. Headset siya. So ito isa. Oh. <laughs> Ito guys yung isa. Yun. Ay, tabi mo na ito. Okay.
So, itong isa, Quick Gaming Headset. Yung headset siya, no? Headset. Ito nag-order nito. Ito naman ang isa, ayun. F99. F99? Oh. F99. Anak ko siguro nag-order nito guys. Hindi ko alam ito eh. Dali ah. I-open natin guys. I-open. F99. Saan ba magbukas nito? Ito. Ito ba? Saan ba magbukas? Hindi ko alam magbukas nito. Tingnan. Tagiliran. So, dito tayo magbukas. Ano ba? <laughs> Ayan, ito na guys ah. Ayan. Hindi siya pakita ko sa inyo. Ayan, yung laman. Oh. Hindi ba mabuksan sa tagiliran nito? Ah, ito guys, so sandali lang. Ito pala. Yun. Ayun. Wow, F99, oh. Kasama siya na ito. Parang lalagyan ng ano, lalagyan ng dito siguro. Okay, ito. Sa microphone. Tapos may stand din siya. At ito yung box niya. Ito. Ayan. Wow, ang ganda. Ano yan? Bang, ano, Bongkyo. Bongkyo. <laughs> Bongkyo yung pangalan. Bongkyo. Okay. Tapos ito yung mga connection niya. Oh. Yun. So charging. Wala man siya pang charge dito. May charging accessories. Level 1, level 2, level 1. Condenser, mic 1, mic 2. Okay. May mga condenser, mic 1, mic 2 siya. Ito yung gadget niya guys. Oh. Yun, yung makasama niya dito. Ito cord, sigurado sa microphone ito. Ito naman, gadget niya. Okay. Dito ito sa mga cord-cord niya. Isa, dalawa. Ito naman ay sa charging system siguro ito, mag-charge. Pero wala siyang kasama na ano, charger. May headset din siya. May kasamang headset. Okay, ito laman niya. Tingnan natin guys yung isa. Hindi muna ito. Yung isa naman.
Tingnan natin ito. Headset daw, headset. Cute headset. Cute headset. Saan ba gina-open ito? Dito. Okay. Yan. Manual na mag-open-open guys. Dahil na hindi tayo marunong ito eh. Yun. <laughs> Ah, ito. Yun, maganda. May headset siya. Wow, ang ganda. Headset siya. Okay. Ang ganda. Ayan. Mic, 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 mic. Ayan, may headset siya dito. Okay. I-try nga natin guys. Okay, tingnan nyo ako guys. Oh. Ano ko makita ko dyan. Ito, ayan. Wow, ang ganda. Headset. Yan. Mic, mic. Hello guys. Yan. Ito yung ano yan. Mic test 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Pero hindi pa yan <laughs> nakakabit. Ito naman yung cord niya. Uy, sige. Ito para sa ano ito guys. Oh. Ito hindi ko alam para sa ano ito. Yan. Saan nilalagay ito guys? Oh. Ito guys, oh, hindi ko alam kung saan nilalagay ito. Anong klase niya. Do display, display lang ito siguro. Hindi ko alam ito. Okay. Yan guys. <laughs> Yan, may mic na tayo. Yan, gagamitin natin ito sa live live. Mag live live tayo. Pero anak ko na bumili, hindi ko alam ito na bumili pala siya nito. Sekreto niya lang ito guys. At dumating na lang dito sa bahay, okay? So maganda din ito. Dapat hindi ito maanuhan, lagyan ng alikabok. May on off pala dito guys. Oh. Ano, may on off pala dito. May switch pala dito. Ayan. So ano magkabit nito? May di battery ba ito? Right, left. Okay, right, left. Ayan guys. Yung headset niya. Okay. Pero hindi ko pa na-try yan guys. Paano ba mag-try niyan? At hindi ako marunong magkabit niyan. So panoorin na lang natin kung paano magkabit niyan, okay? Yan po ang mga laman niya guys. Yan po ang mga laman niya. Ito naman siguro sa mic ito. Sa mic. Mic case 1, 2, 3. Ito, sa mic holder siguro, holder. Ito sa mic oh. Mic holder siguro yung isa nito. Try nga natin ito. May mga instruction man siguro yan guys ah. Instruction man yan dyan.
So, parang babae pala dito itong ano niya. Ang kulay niya parang babae ano. Ganyan ba? <laughs> Ganyan ba o ganito? Ano ba magkabit nito? Baka ganyan guys ah. Tapos may tripod siya dito. Yung tripod. Mic test 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Ba't hindi pa ako marunong gumamit nito? Tingnan ko lang sa manual niya. Ito naman headset niya. So tatlong cord ang kasama guys, tatlo. Yung isa siguro ito pang charge, no? Pang charge. Ito naman para sa dalawa lang, dalawa lang ito. Isa lang isa nito. Mag-live tayo dito sa ano ba? Sige lang, tingnan ko lang mamaya guys. So hanggang dito na lang. Ay. Hanggang dito na lang siguro ito guys ah. So hanggang dito na lang siguro ito guys. Okay, maraming salamat po.